Hello mga kaibon, at nandito tayo sa aking aviary ngayon. Ngayon lang po ako ulit nakapag-vlog at medyo busy sa uh, trabaho. At alas nuwebe po ng gabi ngayon mga kaibon. At magpapakain po tayo ng mga alaga nating ibon. At hindi kaya sa umaga kasi may pasok. So gabi tayo magpakain para at least hindi sila magkulang sa pagkain. So ayan, kahit na hindi umaga yung pagpapakain natin gabi, bawi tayo. Yan mga kaibon, madami pa rin. Babawi tayo ng pagpapakain sa kanila. At gabi tayo magpapakain. Yan yung, yung kuwan natin, kumbaga routine natin. So may trabaho kasi, so hindi kaya ng umaga. So ayan mga kaibon, kita nyo marami pa rin stock. Kaso lang hindi ako nakakapag-post. Andyan yung mga heavy pied follow at mga heavy pied follow at medium pied na heavy pied line na split follow din. So ayan, dito rin yung mga silver, silver na split follow, single factor, mga double factor na follow. Ayan, single factor na follow nandyan. At meron din tayong, kunti na lang yung emerald natin. Uh, may isang pares dito na emerald na black-headed. Ayan mga kaibon, kung nakikita nyo. So ayan muna dito. Magpapakain muna tayo. So sabay ng paglalaba. So <laughs> ayan, multipurpose tayo mga kaibon. Uh, para sa kinabukasan ng pamilya, gagawin natin to. So ayan, pero hindi natin ma mawawala yung habit natin dito sa pag-aalaga ng ibon. So ayan, sisingit rin natin ulit. Ayan, pakainin natin yan. Oh, napakadami mga kaibon. So ayan, kung may gustong kumuha, lalo yung mga silver, oh. Mga bagong babayan. Hindi ko pa binababa mga kaibon, oh. So mga silver, madami, mga heavy pied follow, oh. Marami sila ngayon. Tapos may mga T C B rin na mga parakeet. So ayan, mga crested na parakeet, mga normal na split follow, yan, mga crested lahat, mga T C B. So ayan, mga bagong baba. Ayan, mga kaibon. So ayan, papakain muna na tayo. At di ko na may papakita yun kasi nagmamadali, kulang sa oras. So mamaya ulit. So ayan mga kaibon, uh, dito na tayo sa loob. Papakainin na natin ulit dito. Sa labas okay na. So makapag paglaban na rin, no? Ayan, no? Mga kaibon, no? Ayun. Meron pa doon, no? Yun. So ayan. Laba-laba habang nagpapakain ng ibon. So medyo inaantok na ako, saka timpla muna pala tayo ng kape. So ayan, titimpla muna tayo mga kaibon. Okay ulit.
So ayan mga kaibon, tapos na tayo magpakain ng mga alaga natin. So ayan, at medyo masaya na sila. Uh, nakapag, nakakain na silang maigi. So ayan mga kaibon, so dito naman, tatapusin ko lang yung aking pagwawash. So ayan, pagkatapos niyan eh, pahinga na rin tayo mga kaibon. So ayan, so ayan, magkape muna tayo, punta tayo sa loob ng bahay. So ayan mga kaibon, at magkakape muna tayo konti. At medyo antok na. Tapos na yung pagpapakain ng ibon at magsasampay naman tayo. So ayan mga kaibon, kape muna habang nagpapahinga konti. So ayan mga kaibon, tapos na tayo maglaba, magpakain ng mga alaga nating ibon. So ayan, ang oras po natin ay magi eleven ng gabi. So ayan mga kaibon, napakain na natin mga alaga natin. So don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon, at my Facebook page, Warren Palacpac Kaibon din, at yung Facebook account ko na Mister Tigasin. So ayan mga kaibon, pakishare lang po mga videos natin para dumami pa ang subscriber natin at mga followers. So ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat. Paalam.